Hi guys! This is me, Eva G, and welcome back to my channel! Guys, pasensya na kayo. Siguro mga isang buwan din di ako nakapag-upload o nakakagawa ng vlog. Ah, karamihan puro reels lang kasi masyadong busy ako sa trabaho. Grabe ang iPhone, no, di ba? Kitang-kita niyo yung pagkangarag ko <laughs> dyan. Saka napakalamig, grabe, sobrang lamig. So ngayong araw na to off ko, pero ah, may pinuntahan ako, may pinagawa sa akin yung boss ko. At natapos ko naman na, at dahil natapos na, ngayon first time kong um, sasakay ng bus ng ibang ruta o ibang route. Kasi di ba magmula sa bahay, trabaho, trabaho sa ba- bahay lang yung bus na sinasakyan ko. So ngayon mag-explore tayo dito sa New Jersey. So samahan niyo po ako. At dahil tinry ko na nga, <laughs> tinry ko na mag-bus, ito napuntahan ko. Grabe, di ba ito yung si-, ano, sikat na mga binibilan ng mga artista ng sapatos, gamit, bags, ayan. Neiman Marcus. Oh, so hanggang labas lang muna tayo kasi paniguradong mahal dyan, di natin kaya yan. Ito naman nakalagay dito, Westfield. So pasukin natin. Ah, di ba? First time entrance, di ba? Oh my gosh. Ay, tingin mo tayo sa directory. Oh my God. Ay, ang laki pala oh. Kasi tingnan mo, may Macy's dito, may Macy's dito, may Neiman Marcus dito, meron din dito Neiman Marcus. Ngayon, hindi ko alam kung nasaan tayo. <laughs> Ah, level one, level two lang pala to. So, ay ka, puntahan natin. Ang dami mukhang mararampahan. Oh, magpapasko na. Tingnan nyo. So, ang sabi sa arrow, <laughs> sa arrow, ay doon ang Macy's. Ito rin, Neiman Marcus, sa punta doon. So, my gosh, puntahan na natin. First <laughs> time ko ito, malil, baka maligaw ako. Pero okay lang, ganun talaga. Kasama naman sa pamamasyal, sa pag-explore mo yun, pwede maligaw ka. Ang importante lang, syempre may mga bus naman dyan, pwede ka magtanong-tanong. So, eto na nga, ayan na ang L V. So, ito pala yung Neiman Marcus, nasa, nasa labas kanina ngayon. Ito naman Tiffany. Ay, ang cute ng ano, Christmas tree nila. Magpapasko na talaga. Ay, yung Gucci. Ito naman tong ano to, Ferragamo ba tawag dito? Ang basa dito, ang pronunciation. So, nandito tayo sa mga high-end brand pala. So, ang gaganda, grabe. Ituloy-tuloy lang natin ang lakad. Ayan. Hmm.
Ito yung Versace sa tabi. At ito naman ang, ayan. So, ang cute ng ano nila, oh. Yung mga, ano ba ito, poinsettia ba tawag dyan? Actually, ay, ang ganda, oh. Diba? Actually, hindi ko alam kung ano tawag dito sa mall na to kasi nakalagay, di ba, Westfield. So, pero Westfield siya. Pero pagpasok mo, may Macy's, may Neiman Marcus, at ano pa to? Nordstrom, ganyan. Yung ganyan. So, mamaya aalam natin kung anong mall to. Pero ang cute, oh. Ito lang talaga ang mahirap kapag mag-isa kang namamasyal. Ah, gusto mo mag-picture, hindi ka makapag-picture ng maganda kasi nga, ano, yung angulo na gusto mo hindi mo makukuha. Ayan, ito na ang Macy's. So, ang cute naman ng ano nila dito, Christmas decor. So, ayan, ang cute. Pasukin natin. Nakakalungkot naman kasi mga kada pamasko na. <laughs> Wala pa ako, wala tayo sa Pilipinas. Siyempre, iba pa rin kasi ang ano, pag-celebrate sa Pilipinas, di ba? Nakakalito naman to. Napakalaki naman itong lugar na to. <laughs> Asa na ba ako? Ah, Pandora. Uy, ang ganda oh. Kung napapansin nyo ang kintab, ang laki ng tigyawat ko. <laughs> Ang laki ng tigyawat ko sa ilong. So guys, uh, end na natin yung vlog natin dito at maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo. Uh, pasensya na po kayo at pilitin ko po makapag-upload din po uli sa mga susunod pang mga araw. So ingat po kayo. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment na din po kayo. Love you guys!